Oy, day, asa man ka, day?
Pauli na, kuya.
Pauli na ka?
Oh.
Nagbaktas ra man lagi ka.
Nautdan sa pamasahe.
Unsa?
Wala ko'y pamasahe.
Wala kay pamasahe?
Oh.
Sus Maria Joseph, nagbaktas ka gabiing dako niya. Dili ka mahadlok, nagbaktas ra ka. Asa man ka pauli?
Diara sa unahan niya.
Dito ra sa unahan. Nya ikaw ra isa, wala kay kauban.
Ako lang isa, kuya.
Sus Maria Joseph, ikaw ra isa, pauli ka niya. Gabiing dako na karon niya, nasuhara ra ka nagbaktas, wala kay kauban.
Wala. Layo man gud among balay.
Asa man di imong papa?
Nagtrabaho panggabi iyang duty.
Nagtrabaho. Sugi ka sa eskwelahan, nagbaktas ka.
Ah.
Sus Maria Joseph, wala kay pamasahe pauli niya, wala na bayay masakyan karon o kay mingaw na.
Wala na lang.
Di layo pa kaulian.
Di lang sa unahan kuya.
Dito ra sa unahan.
Unahan pa.
Sus, perte pa yung taon tong layuan niya. Hadlok kaayo kay gabiing dako na baya ano niya, nagbaktas ra ka.
Kaya ra man eh.
Kaya ra nimo? Pag sure ba?
Kaya lang.
Sakay na lang sa akong motor, ihatod na lang tika.
Ayan na yan.
Eh ayaw ka ulaw, okay ra sa kuha, ay ka ulaw. Okay ra sa kuha, ay ka ulaw.
Sure kaya?
Okay ra, way problema sa kuha.
Sige.
Ihatod na lang tika sa inyo ha.
Sige.
Wala gid kay pamasahe diha.
Wala.
Sus, Maria Joseph, o unsa din year nimo karon?
Ano, senior high na ko ron.
Senior senior high na ka.
Hmm.
Grabe no. Nagbaktas ra in taon ka. Ako ra jud nabalaka sa imuha ba nga gabiing dako nagbaktas ka dapin kalsada nga pertingit-ngita in taon diriya sa highway. Walay mga suga niya. Sus. Sakay na lang diriya, ihatod na lang tika sa inyo ha. Ha?
Sige, sige.
Sige sige, ali diriya. Ay kaulaw sa ko, ay kabalaka, salig lang sa kuha day. Ha, salig lang ha. Ay kabalaka sa kuha kay ihatod tika sa inyo ha, kay may na lang nga makauli ka nga safety ba kay lisod na kaayo nga baktas ka diri ah, pertingit-ngita niya ug na may, mahunungan ka lain diri ah, kabalo na baya ka karon panahon na kay daghan na baya nagapanguha og mga estudyante karon.
Sige ah.
Mo to nga ihatod na lang tika karon ha.
Sige, sige.
Okay ra man ka ha.
Okay ra ya.
Ah, sige sige, panggunit ya.
Sige. Diri lang kuya.
Ha?
Diri lang ko.
Diri ra ka?
Ah.
Asa dapit?
Diri lang.
Ay diri ah. Ah, sige sige. Nara day diri inyong balay.
Uy ah.
Sus, grabe layo-layo po day inyong balay no. Di ba basta-basta ba layo po kay inyong balay.
Gani ya.
Nya.
Salamat kayo ha.
Ah, walay problema.
Sige ah, diri sa kuya.
Kadali lang day, balik sa diri. Balik sa diri.
Ya.
Nakoy ihatag sa imuha nga gamay nga tabang para dili na ka magbaktas maguli ha, makauli lang jud ka og sayo. So imuha na ng dos mil day.
Ayaw na kuya ay.
Ha?
Salamat na. Gihatod na ko nimo diri ah.
Sige, okay ra ay kaulaw dawatan ni kay may na lang nga makauli kag safety og sayo kay lisod na kaayo, layo-layo ba inyoha nyo aron dili na ka magabinan, aron na kay pamasahe niya pambaon nimo sa imong pag-eskwela. Dawata ay kaulaw.
Sige, okay ra na sa kuha. Ikaw, okay ra, tabang na lang ko ni para sa imo ha.
Sure kaya?
Basta padayon lang eskwela, ha?
Sige. Sige ya.
Padayon lang hantod sa makagraduate ka.
Salamat kaya.
O sige, walay problema na dili kay sa kuha ra ka magpasalamat. Dapat magpasalamat jud ka sa Ginoo kay nakauli kag safety. Ha?
Sige ya, salamat ya. Salamat ya.
O sige, walay sapayan basta padayon og eskwela ha.
Sige.
Amping kanunay sa imuhang ah, pag-eskwela nimo. So minaynay nako.
Sige, sige ya. Amping ya.
Sige, sige, salamat po da. Amping po da ha.
Sige ya. Salamat kayo.
Sige. Sige, walay sapayan na. Nya address ako.
Sige ya.
Sige, bye-bye.
Bye-bye.